So nagkadto kami sa Dinagsa para mag-intra sang lamhitanay, pero ang ginlamhit nila sa akon daw hindi amo. Sa diri nagabiyahe na kami pakadto sa Cadiz, kag syempre kaupod ko diri ang tropang A. Kag syempre ang nobya ko nga lain ulo.
So, ari kami sa Cadiz, yes. Pero wala pa ta pinta.
Pag-abot namon sa Cadiz, ginlakat-lakat lang namon kay ang amon nga service hindi pwede madala sa sulod.
Ay, sure. Wala pa kami pinta.
Sugod sa nalamhitan na kami, nagsunod-sunod na ini kay samtang nagapasulod ka, nagadamo sila.
Kay iyong ba? Target. Hey, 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 hey. Nongbong, nga wala ya tsura mo yaw. <laughs> Kulbahan sila si mo. Delikado. Wala ka ginalamitan sa tsura. Okay. So, ayos lang. Hey, what's up, man?
Kag sa diri may nakita kami nagabaligya sang t-shirt, gani nagbakal kami para may ara man kami sang remembrance. Kag sa diri nagaduda nako kung Dinagsa gid man bala nga amon nakadtuan o kung Sinulog kay itom-itom sang pinta ang ginlamhit sa amon.
Way ko nagkadto sa Sinulog kay hindi ko type ang itom.
Kag ginlamhitan na lang din namon si Nongbong kay wala gid sang may naglamhit sa iya kay ginapangwakli ya.
Luwas ka? Ay, aga, wala gid ya sa kuya. Josh, abi ko Cadiz na di. Nga daw Sinulog.
Sinulog ginakadtuan namon now.
No.
Ano ito?
Ito na lang, group.
Josh, dyan ako na yan.
Kapoy.
We, ano? <laughs> Video na ita.